Mapagpalang araw, ako si Kaisla, isang agriculture student. At ang isa sa mga passion ko ay ang mag-alaga ng iba't ibang klase ng hayop. Kaya't kung ikaw ay isa rin sa mga kagaya kong animal lover, tara, samahan mo akong mag-explore sa mundo ng pag-aalaga ng mga hayop. Bali ngayong araw ay nandito kami sa farm ng isa naming kaisla. Ang dahilan nga kung ba't kami nandirito ay para kumuha ng bagong alaga na makakasama natin sa poultry. At ang napili naming bagong alaga na idadagdag sa ating poultry ay ang native pig. Familiar ba kayo sa native pig? Kilala ang native pig sa kanilang natural na kakayanan na mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng klima at sa kanilang malakas na resistensya. Kaya isa ang native pig sa madalas alagaan ng mga farmers bilang pandagdag kita. Ang kagandahan sa native pig ay hindi sila magastos alagaan kasi pwede silang kumain ng damo, mga reject na gulay, mga dahon-dahon, sakwa ng saging, at iba pang alternatibong pakain. Kilala rin ang native pig sa pagiging masarap at malasa ng karne nito. Pero ngayong araw, kukuha ako ng native pig hindi para karnehin o lutuin. Bagkus balak ko itong alagaan bilang isang pet na makakasama natin sa ating poultry sa araw-araw na vlog. Kaya ang challenge sa akin ay kung paano ko mapapaamo ang native pig na ito. Ikaw Kaisla, nasubukan mo na bang magpaamo ng native pig? Share mo naman sa akin sa comment section kung paano ang ginawa mong pagpapaamo sa mga ito. At kung may mga bihasa sa inyo sa pag-aalaga ng native pig, pwede bang pakicomment nyo rin sa ibaba kung anong klase ng native pig itong nakuha ko. At pagkatapos namin dumaan sa hirap sa paghuli ng baboy na ito, ay agad na kaming umuwi. Sa totoo lang, sobrang hirap palang hulihin ng ganitong klase ng baboy. Sobrang ilap at ayaw magpahawak sa tao. Hindi kagaya ng mga hybrid na inaalagaan natin. Kaya talaga na-challenge ako kung paano kaya mapapaamo ang baboy na ito.
Oink oink.
O paano mga kaisla? Hanggang dito na lang muna ang bidyong ito. Sana ay abangan pa ninyo ang mga susunod kong video kung paano papaamuhin ang native pig na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam, God bless, bye-bye!